Medyo umuulan na naman ho dito. Magiging pribado ang isasagawang burial service para kay Pope Francis bukas, Sabado, ayon sa Vatican. Bago yan, magsasagawa muna ng funeral mass para sa Santo Papa sa St. Peter's Basilica sa Vatican City. Pagkatapos ay dadalhin ang labi ni Pope Francis sa Basilica of St. Mary Major na nasa labas ng Vatican. Doon, sasalubong ang ilang benepisyaryo ng charitable activities ng Simbahang Katolika. Magiging pribado ang seremonya ng paglilibing. Kinabukasan Linggo, April 27, pwede nang bisitahin ang puntod ni Pope Francis.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo mula dito sa Quiapo Church o sa Minor Basilica National Shrine of Jesus Nazareno, kung saan patuloy po oras-oras ang misa rito, walang patid, at sa mga oras ito habang pataas ang araw ay parami din po ang mga debotong nakikita natin dito sa Plaza Miranda. Marami, marami dyan mga siklista. Dala kanilang mga bisikleta, nagsisimba sila dito sa Quiapo Church at sa loob nga po ng simbahan ay punong-puno rin po ng mga deboto. May padasal para sa yumaong si Pope Francis. At syempre nagkaroon din ng dagdag atraksyon dahil nandito po ngayon sa Quiapo Church itong Pope Mobile na sinakyan ng Santo Papa nung bumisita sa Pilipinas noong 2015.
Sa huling araw ng public viewing sa labi ni Pope Francis sa Vatican City, mas hinigpitan pa ang seguridad. Inaasahang darating doon si Pangulong Bongbong Marcos alas 7 ng umaga oras sa Italy o pasado alauna ng hapon dito naman sa Pilipinas. Ayon kay Philippine Ambassador to the Holy See, Myla Macahilig. May unang balita si Vicky Morales.
Dito sa harap ng St. Peter's Basilica, puspusan na ang paghahanda para sa funeral mass ni Pope Francis na dadaluhan ng daang-daang world leader.
Nandito po tayo ngayon sa St. Peter's Square at sa isang kanto nitong plaza, makikita natin itong scaffolding na itinayo para sa mga miyembro ng media na magko-cover sa funeral mass ni Pope Francis. At eto naman sa isang kanto ng St. Peter's Square, itong area kung saan nagkumpul-kumpulan ang mga broadcast journalist mula sa iba't ibang panig ng mundo. At eto naman sa isang bahagi ng St. Peter's Square, makikita natin itong mga puting tent na ito. Ito yung mga medical tent, may mga paramedic dyan para magbigay ng paunang lunas sa mga nangangailangan nito.
Binisita rin namin ang Philippine Embassy to the Vatican na ilang hakbang mula sa St. Peter's Basilica. Ibinahagi sa amin ni Ambassador Myla Macahilig ang naging impact ng Santo Papa sa buhay niya.
For me personally, of course, the most memorable will be the time that I presented my credentials to him as the Philippine ambassador to the Holy See. And this was in November of 2021. One thing for certain is you'd really feel that he's such a kindly gentleman, yung tunay na lolo. No? That encounter in 2021 was a happy occasion for me personally. It's my first assignment as an ambassador. I had my family with me, and si Pope Francis was very kind and very generous in his time when we were presented to him.
Maging ang ibang staff sa embassy, sobrang na-appreciate ang pakikipagkamay sa bawat isa sa kanila tuwing may diplomatic function sa Vatican. Sa ngayon, abala ang opisina nila sa paghahanda para sa pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos na kabilang sa mga leader na magbibigay pugay sa mahal na Santo Papa. Vicky Morales para sa Unang Balita.
May itinalaga pong caretakers ang Malacanang habang nasa Vatican si Pangulong Bongbong Marcos para sa libing ni Pope Francis. Isang executive committee ang binuo na kinabibilangan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Sila muna mangasiwa at magbabantay sa operasyon ng Office of the President at ng Executive Department. Ngayong araw, nakatakdang dumating sa Vatican ang Pangulo. Kasama niya si First Lady Liza Araneta Marcos.
Hanggat hindi sila nakakabili, hindi raw naniniwala ang ilang taga Cebu na magkakaroon ng 20 pesos kada kilong bigas sa Visayas. Kung sakali man totoo, sana raw ay magandang klase ito. May unang balita live si Nico Sereno sa GMA Regional TV. Nico.
Igan, isang araw nga matapos inanunsyo ng Department of Agriculture itong pagpapatupad ng tig 20 pesos per kilo na bigas sa mga piling lugar dito sa Western, Central at Eastern Visayas, may ilang mamimili na kaagad naghanap kung saan makakabili nitong murang bigas. Ayon sa mga nakausap nating tindera ng bigas, kailangan pa nilang ipaintindi na wala pang murang bigas.
Paabot rami sa moabot nga naitay tag 20. Dili gyud yun nga baligya mi tag 20 nga mo kumpra mahal ya baligya ng 20 sa kami.
Lisod na.
Maglisod na.
May ibang customers na umaasa na magandang klase ng ibebentang tig 20 pesos kada kilo ng bigas.
Ibili classic. Di mo mukaon na ng baho kay di makaon. Mutanaw jud ko di ko palit kay nga atong sudan way lami, ni ang bugas way lami. Sao na lang.
Pero og lami ra klase,
Okay ra.
Sa Mandaue Market, pinakamurang ibinebentang bigas ay nasa 40 pesos per kilo. Kabilang ang ilang taga-Talisay City sa mga lugar na nakabenepisyo ng ipatupad ng Cebu LGU ang Sugbo Merkadong Barato kung saan ibinebenta na tig 25 pesos ang bigas. Inilunsad ang programa ng Cebu Provincial Government noong November 28, 2023 na tumagal hanggang Mayo ng 2024. Ayon sa isa sa mga benepisyaryo na si Gina Fabricante na may 6 na mga anak, malaking tulong ang murang bigas. Pinagkakasya nila sa 800 pesos na lingguhang sahod ng kanyang asawa.
Patabang-tabang sa te. Minta lagi barato na ron ang bugas kay galisod man kay meron. Nga way ka palit, mamahal kay bugas ron. Di man baho. Puti man.
So okay ra kayo.
Okay ra kayo. Lami ra ang 5 kilos nga bugas. Oh, ganahan man ako mga bata.
Pinagkakasya naman ng senior citizen na si Luciana ang isang kilong bigas sa isang araw para sa kanilang lima. 2 beses sa isang araw kung kumakain para magkasya ang bigas.
Kaduha ra may mukaon sa kaadlaw nya. Gamay ra among lungagon tag tungas kilo. Maningkamot jud ko ng bugas. Unahon jud namong bugas. Bahala na lang. Pusod ara mamig patis gud, pwede ra patis, target ana. Asin. <laughs> Basta nala importante bugas jud.
Sa lungsod ng Cebu, umani ng iba't ibang reaksyon sa mga mamimili sa balitang ipapatupad na ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa susunod na buwan. May ilan na hindi bilib sa nasabing programa dahil limitado at hindi raw akma sa ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na ang lahat ng tao ang makakabenepisyo sa murang bigas.
Di ko mutuo ana. Mutuo ko og 20 kilong bugas tanan, dili lang NFA, apil lang ganador ay buri tanan diha nami mutuo nga bugas nga 20 rang kilo, di kay pilion ang bugas nga kanang makakabuhi.
Hindi ko mutuo ng tag 20 oy.
Sunod semana naman kuno.
Ah, paminawon lang nato kung kuan matuman ba na nila. Kung naa man gani ang 20, mas labing maayo.
Pero dili unta pinili sa.
Oo, kanang kuan kanang mga mahalon gay nga bugas karon, kinahanglan 20 pud na, ayaw pud tong mga NFA.
Ngayong araw, Igan, may ibinibentang tig 38 pesos per kilo na bigas dito sa Mandaue Public Market, siyang pinakamura. Pero ito'y broken rice o durog-durog na butil. Yan ang pinakahuling balita mula dito sa Cebu. Abangan mamaya dito sa Central at Eastern Visayas ang GMA Regional TV Balitang Bisdak alas 5:10 ng hapon. Igan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV.
Kapag mainit ang panahon, anong masarap kainin? Halo-halo. Price check tayo niyan, pati sa mga sangkap sa Unang Balita Live ni James Agustin. James, nagmahal ba ang mga sangkap?
Maris, good morning. Bahagyang tumaas nga ang presyo ng mga sangkap ng halo-halo dito po yan sa Blumentritt sa Maynila. Pero dahil nga mainit ang panahon, patok na patok yan sa mga mamimili. At tinanong ko rin yung mga nagtitinda ng halo-halo kung ano nga ba yung nagpapasarap doon sa mga binebenta nila. Mabibili ng tingi ang iba't ibang sangkap ng halo-halo sa pwestong ito sa Blumentritt Market sa Maynila. Bahagyang tumaas ang presyo, gaya ng minatamis sa saging na 60 pesos ang kalahating kilo. Ang langka at makapuno naman ay 60 pesos ang kada plastic pero 1/4 kilo lang yan. 30 pesos ang munggo at beans habang 25 pesos ang nata de coco. Mayroon din silang kaong na 40 pesos. Iba't ibang kulay ng sago na 20 pesos ang kalahating kilo, habang yung gulaman ay 2 pesos to 5 pesos ang kada piraso. Hindi syempre mawawala ang leche flan na 30 pesos hanggang 70 pesos, habang ang ube ay 100 pesos per kilo. Ayon sa mga nagtitinda, katapusan pa raw ng Marso nagsimulang naging mabenta ang mga sangkap ng halo-halo.
Mabenta naman po ngayon kasi mainit yung panahon. Maano sila ngayon, maraming namimili, maraming umu-order.
Dahil mas mura, dito dumarayo ang mga nagtitinda ng halo-halo para makatipid.
Kailangan lang matamis siya tsaka mga gatas. Yun ang importante sa halo-halo.
Ang halo-halo namang ibinebenta ni Alma sa Sampaloc, Maynila na 50 pesos ang kada cup, may special daw na sangkap.
Sa akin kasi, mas masarap kasi pagka may melon tsaka kamoteng nilaga, yan. Gano'n.
Bihira yung may melon eh, no?
Oo, bihira kasi sa probinsya kasi ganyan masarap.
Samantala, Maris, anumang bersyon ng halo-halo ng mga Pinoy, ay may toppings man na ube, halaya o di kaya naman pastillas, iisa ang tiyak. Pasok na pasok yan sa panlasang Pinoy bilang merienda, lalo na ngayong mainit ang panahon. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ilang araw bago ang Labor Day, humirit ang ilang grupo ng mga manggagawa na gawing 1,200 piso ang daily minimum wage sa buong bansa. Bukod dyan, isinusulong din ng mga manggagawa ang paglaban sa kontraktualisasyon, pagpapalakas sa karapatan sa pagbuo ng unyon at pagpapababa sa halaga ng serbisyo at bilihin. Sinusubukan ng GMA Integrated News na kunin ang reaksyon ng Malacanang kaugnay nito.
Ibinunyag ng National Security Council sa pagdinig sa Senado ang posibleng pakikialam daw ng China sa eleksyon 2025. Ayon naman sa isang senador, may binayarang kumpanya ang Chinese Embassy para manira o sumuporta sa ilang kandidato. May unang balita si Mav Gonzales.
May mga indikasyong nakikialam ang China sa 2025 elections. Binanggit yan ng National Security Council sa pagdinig ng Senado.
There are indications, Mr. Chairman, that information operations are being conducted that are Chinese state-sponsored in the Philippines and are actually interfering in the forthcoming elections.
So, ang ibig sabihin nito, may mga ongoing operations ang China para suportahan yung mga kandidatong gusto nilang manalo. Yun ang diretsong tanong ko.
Yes.
At kontrahin naman yung mga kandidatong ayaw nilang manalo.
Yes, there are indications of that.
Tukoy na ng konseho pero hindi pinangalanan ang mga kandidatong posibleng tinutulungan o sinisiraan ng China. May mga natukoy pero hindi rin pinangalanan ng mga Pinoy influencer na nagpapakalat ng Chinese propaganda. Alegasyon pa nga ni Senador Francis Tolentino, kinontrata ng Chinese Embassy ang lokal na kumpanyang Infinite Us Marketing Solutions para bumuo ng troll farm. Binayaran umano ng embahada ang kumpanya ng 930,000 pesos noong 2023. Nagre-report pa aniya ng accomplishments ang Social Army, kabilang ang mga paninira aniya sa Administrasyong Marcos Jr., pati sa missile system ng Amerika at pagpuri sa gobyerno ng China.
Siguro, yung mga kababayan natin doon ang naging keyboard warriors. Hanggang ngayon, ongoing pa ho ito. Hindi lang ito doon sa Infinitus. Marami pa ho yan. Marami pa ho yan. Isang folder po yung dala ko. Marami pa ho yan. Hindi lang yan ang akala natin, ay yun ang tunay na sentimiento ng mga nagpo-post at nagre-react. Eh subalit, ito pala nagpapatunay na binayaran. Binayaran ng People's Republic of China para sirain hindi lang ang kredibilidad ng isang tao o namumuno, kung hindi ng ating bansa.
Very alarming, and we are very worried about the implications to Philippine national security.
Iimbestigahan na rin ito ng National Bureau of Investigation. Kinukunan pa namin ng tugon dito ang Chinese Embassy at ang kumpanyang Infinite Us. Ayon naman kay COMELEC Chairman George Garcia, meron nga silang natanggap na impormasyon ukol sa foreign interference o pakikialam ng ibang bansa sa election 2025.
Galing po ito sa intelligence community. Halos sa isang buwan pa lamang na nagsisimula. Kaya kung napansin nyo rin po, isang buwan pa lang din yung mga pag-atake, lalo na po sa COMELEC, lalo po sa ginagawa nating proseso.
Tinitiyak naman ng COMELEC na walang mangyayaring dayaan sa darating na eleksyon. Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Pagprotekta sa kalikasan ng ilan sa mga inilalaban ni Amirah Lidasan. Bumisita sa Kalibo Aklan si Congressman Rodante Marcoleta. Pagpapalakas sa mga kooperatiba at MSMEs ang isinusulong ni Senador Imee Marcos sa GenSan.
Nasa Maynila si Attorney Sonny Matula kasama sina Jerome Adonis, Ernesto Arellano, Representative France Castro, Caliodi de Guzman, Mimi Doringo, Attorney Luke Espiritu at Mody Floranda. Ilan sa nais isulong ni Manny Pacquiao ang paglaban sa kahirapan. Youth empowerment naman ang tinalakay ni Kiko Pangilinan sa Tacloban City. Bumisita sa Quirino Province si Congressman Erwin Tulfo. Pagpapabuti ng turismo ng Benguet ang isinusulong ni Congressman Camille Villar. Bumisita naman sa Naga City si Benhur Abalos. Sinabi ni Nars Alin Andamo na tutugunan nila ang climate crisis. Kasama niya sina Roy Cabonegro, Norman Marquez at David De Angelo. Benepisyo sa children with special needs at PWD ang isinusulong ni Angelo de Alban. Bumisita si Bam Aquino sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Pumunta si Attorney Jimmy Bondoc sa Maynila. Batas para sa mga commuter ang isa sa pangako ni Representative Bonifacio Bosita. Proteksyon at karapatan ng kababaihan at kabataan ang nais ni Representative Arlene Brosas. Renewable energy at pag-aalis ng excise tax sa kuryente ang tinalakay ni Teddy Casino. Sapat na trabaho at pagkain ang isinusulong ni Senador Bong Go sa Pasig City. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
May panibagong achievement unlocked si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista.
And the Emmy Gala 2025 Global Fashion Influencer of the Year goes to the one and only Heart Evangelista.
Ooh. Tinanggap ni Heart ang Global Fashion Influencer of the Year ng The Emmy Gala Award sa Dubai. Slay si Heart suot ang isang white gown with pearl accents at design ni Michael Leyva.
Grateful naman si Heart sa natanggap na award. Ang The Emmy Gala ay isang award-giving body na layong bigyan ng recognition ng iba't ibang individual dahil sa kanilang contribution sa fashion and beauty.
Congratulations!
Congratulations!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.